Paano mo yung piniliwa? Inamin mo ba or ano?
Nung una po, hindi ko naman po siya, parang ano, bibigyan ko po siya ng araw bago aminin.
Oo.
Tapos po, nung pumunta po ako sa kanila, di ba po, nakipag-away po ako sa kanya para lang po payagan. So, pumunta po ako doon mga one week po ganun. Tapos, nagsasorry po ako.
Ay.
Pero doon po sa dahilan na yun na inaway ko po siya.
Inaway mo siya.
Oo.
Hindi doon sa dahilan na pumunta ako nung dibo nang hindi niya po alam. Tapos ayun po, tapos bigla niya pong sinabi na, ayun po, ano to, ganyan, ganyan. Tapos dun po, inamin ko naman po kung ano po yung ginawa ko. Pero wala naman po akong ginawang masama dun. Yung guy lang po yun.
Oo. Pero question lang Jen, bakit hinayaan mong i-hug ka nung lalaking yon, nung panahon na yon?
Siya po yung ano, eh, hindi naman po ako nagsabi. Siya po yung nag-hug sa akin bigla. Tapos parang inano ko na lang din po siya, inalis.
Tapos di ba pag sa dibo, yung pag party-party, malakas yung tunog.
Nagulat po kasi ako nun.
So, ang lapit-lapit niyo mag-usap. Ganon din.
Opo, ganun po.
Yung hug ba mabilis o nagtagal ng
Hmm.
Ano ba yung nakita mo?
minuto at least?
Nagvi-video po yun paikot na ganun, tapos nahagip po si Jenny.
Oh.
Madilim po yun, pero alam ko po na siya yun.
Ah, so mabilis lang yung gano'n.
Hindi kasi bigyan natin, I would like to give Jen the benefit of the doubt.
Oo, baka mamaya.
Diba? Kasi tinanggal mo ba o nahayaan mong nakayakap siya ng ilang minuto?
Tinanggal ko po. Ayun po. Tapos,
After ilang gano'ng katagal?
saglit lang po yun, ipagkahag niya po. Tapos parang umirap po ako sa kanyang ganun. Kasi di ko naman po siya bet. Tsaka may boyfriend po ako nun.
May boyfriend. Pero yung time na yun,
Naniniwala ka ba doon, Joel, sa sinasabi niya?
Sabi niya po eh.
oh. Pero yung time na yun kasi magkaaway din kayo, di ba?
Oo.
Mm.
Or, nung time na magkaaway ko, ito, serious. Nung time na yun magkaaway kayo, tapos gusto mo na lang pumunta doon, tapos may nakitang video. Nung time ba na yun, naisip mo rin gusto mo magwala nung time na yun? Kasi ginagawa natin yun, di ba? Pag may kaaway na dyan, ay, gusto ko magwala. Magwawalwal ako, di ba? Nung time na yun, gusto mo bang yumolo?
Hindi po.
YOLO tayo. Wala akong pakialam sa kanya ngayon.
Ano po, gusto ko lang po mag-enjoy kasama po yung friends ko, ganun. Pero hindi ko naman po kasi ine-expect na ganun po yung gagawin sa akin ng guy po. Kaya po, nasira po kaming dalawa.
Pero nasa video na nakita mo, medyo matagal ba yung yakap? O nakita mo tinanggal niya din?
Clip lang din po yung video eh.
Tapos ano pa yung kinuwento ng kaibigan mo sa'yo? Bukod dun sa video.
Hindi na po siya nagsalita nun, sabi niya, tanong ko na lang daw po kay Jenny kung ano po yung nangyari.
Ah, nirespeto niya din.
Ah.
Oh, again, pwede lang tayo mag-react pero hindi pa rin natin talaga alam kung ano yung totoo.
Parang sila lang mag-usap.
Totoo,
Yes.
Correct.
totoo.
Diba? Yun lang ang pwede natin gawin. Mag-react, mag-assume, mag-judge, but still hindi natin alam kung ano totoong nangyari.
Mm. Mm. Correct.
Totoo.
Sila lang.
Si Jen lang naman din talaga ang nakakaalam at saka yung mga
Nakakaalam.
Oo, ebidensya talaga ang importante dyan.
nakakita doon.
Eh, hindi rin.
Kasi kahit si Joel nga sabi niya, clip lang yung nakita niya, di ba?
Oo eh.
Oo.
Hindi natin alam enough ba yun?
Oo.
Di ba yung
Hindi.
Pero valid yung magselo siya kasi nakita niya magkahayakap eh.
clip na yun? Yeah. Valid din naman. Pero nauunawaan mo kung bakit Kung anong
Mm.
Nasaktan.
naging epekto nun sa kanya.
Opo, naintindihan ko naman po. Kaso po, parang habang tumatagal, ano na po kasi, nagiging toxic na po kami pareho. Parang dumating po sa point na nagagantihan na lang po kami.
Mm.
Tapos ayun po, doon na po kami naghiwalay.
Mm-mm. Tama yan. Hiwalay na kayo.
<laughs>
Oo, kasi
<laughs> Nahirapan ka na rin ba sa kanila?
Hindi kasi ayokong ang hirap para sa kanila. Yung sitwasyon nila, gaaway kayo met maya, di kayo, wala kayong
Baka lumalim pa lalo yung gantihan eh.
Gantihan.
kapanatagan kasi hindi mo gusto yung mga kasama ng isa't isa, di ba?
Mm.
Kung ganun lang din, di ba? Kailangan
Palayain mo yung sarili mo.
at least, hindi man perpekto dapat ang nararamdaman natin sa loob ng isang relasyon. Kasi kailangan naman talaga may stress naman dyan eh. May sadness, may sakit, may away.
Mm.
Pero sana man lang mas lamang pa din yung saya, yung positive.
Correct.
Mm-mm.
Kasi kung mas lamang na yung negative na nararamdaman at nangyayarin mo sa isang relasyon, eh doon na talaga ka mag-iisip-isip. Kasi we have to admit the fact na kasama talaga yung negative sa relationship.
Mm-mm.
yes.
Mm.
Pero sana naman, lamang pa din yung positive nang mas malaki.
Yes. Mm.
Nagsisi ka ba o liberating yung paghihiwalay nyo? Yung parang, nakalaya ako, nakataka, di ba? Yung wala na, yung freedom, yung malaya ka na yung ganun.
Mm-mm. Wala na si Joel.
O nagsisisi ka na, oh, sayang, sana kami pa din. Gusto ko kami pa rin.
Sayang po kasi po bago po kami mag-break, di ba po toxic na po kami pareho, ganon. Tapos parang hindi na talaga siya nag-work. So, meron pa nga nung time, eh, hinabol-habol ko po talaga siya nun. As in, suyong-suyo siya nun. Binabaliwala niya po ako ganon. Parang nararamdaman ko po na wala na lang po ako sa kanya, hindi niya po ako priority. Tapos ako po, naisip ko po na, what if makipag-break ako kay Joel? Pero kunwari lang naman po yun, tinetest ko lang po siya kung papayag siya.
Eh, pumayag.
Ayun, pumayag. Oo.
Tapos yun po, nagsabi po ako sa kanya na ayoko na.
Aray.
Tapos yung sinabi niya lang po, sige, wala na pong kahit anong explanation. <laughs>
Ah,
Ginaw eh.
Ayun po.
Ayun.
nasaktan talaga si Joel.
Joel, ano yun? Dahil ready ka na talaga?
Opo. Tapos feeling ko naman po, bago niya po sabihin yun, pinag-isipan niya po. Ganun po.
Mm.
Oh.